Isang 10-0 run ang ginawa kaagad ng team ng Mansalay kontra sa dumayong kuponan ng Socorro at lahat ng ito ay si Ricky ang kumamada. Dahil din nga sa ito ang play na sinabi ni Coach Cervantes sa kanila, ang gawing si Mendez ang opensa sa pagsisimula ng laro. Nais nga ni Isaiah na makita kung may magagawa ba ang kalaban para pigilan ito. Dahil kung wala, ay mapipilitan siyang ipagpatuloy ito hanggang sa dulo ng laro. Isa itong eksperimental, lalo't wala raw sina Tuason at Valdez. May isang bagay rin niyang tumatakbo sa isip niya sa pag-uumpisa ng laro. At ito ay ang palabasin din ang natutulog na potensyal ng kanilang sentro na si Marlon Magbuo. Isang tagumpay ang unang plano niya. Napatawag nga ng timeout si Coach Luna para pigilan ang momentum na ginawa ni Mendez. Malaking bagay rin ang malikot na kamay ng mga kakampi nito habang nakadepensa. Parang malas nga raw ang shooting ni Spade at Damond sa unang 2 minuto at ito rin ang nais baguhin ng kalaban kaya napatawag sila ng timeout. Masyado kayo nakafocus sa mid-range, Spade at Damond. Kapag malas kayo sa shooting, atakihin ninyo ang basket. Ikaw Patrick, nablock ka lang sa simula ng game, parang nawala ka sa natural mong laro. Baka nakakalimutan mo, bawat game ngayon sa atin ay crucial, lalo pat dalawa na ang talo natin. Kung gusto ninyo makapasok sa Final Four, kailangan hindi na tayo matalo. Seryosong wika ni Coach Luna. Napatango naman ang kanyang mga players at si Patrick naman ay napasampal ng bahagya sa kanyang magkabilang pisngi. Ito ay upang gisingin ang kanyang nawalang diwa sa laro. Huminga ng malalim si Marasigan at inisip ang kanyang paglampaso kay Magbuo. Para ito sa tatay ko. Para maibawi ko ang ginawa sa kanya ni Charles Magbuo. Na mga pangarap niya sa bigger stage ay hindi niya nagawa dahil palaging humahadlang si Little Giant sa kanya. Hindi niya ito matalo. Kaya ngayon, sa anak ni Little Giant ako babawi. Seryosong wika ni Marasigan sa sarili na napahigpit ang tingin sa bench ng kalaban. Makikita nga roon ang pagtayo na ng 5 players at dito na nga rin sumilbato ang referee dahil magpapatuloy na muli ang laro. Muling umingay ang crowd nang magsimula muli ang laro. Defense! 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 Ito ang sigaw ng crowd nang hawakan na ni Gado ang bola. Habang pinapatalbog nga niya ang bola ay mabilis niyang pinagmasdan sina Spade at Damond na nasa magkabilang bahagi ng kanilang court pumesto. Kumukuha na nga ng buwelo ang dalawa at nang humarang na sa kanya si Mendez ay doon na nga niya mabilis na ibinato ang bola sa ilalim ng basket. Sinambot ito ni Marasigan at makikita ang paghinga nito ng marahan. Hinigpitan niya ang hawak sa bola at mabilis na humarap kay Magbuo na kaagad na itinaas ang kanyang dalawang kamay upang siya ay bantayan.
Iginalaw nga ni Marasigan ang mga bisig niya at ang isang paa niya ay umabante at tumalon papunta sa basket. Si Marlon naman ay napaseryoso at hinarangan ito. Kaso, isang bounce pass papunta sa likuran ni Magbuo ang biglang pinakawalan ng sentro ng Socorro. Lumitaw roon si Damond na mabilis na tumalon sa basket matapos magtagumpay sa pagkat sa depensa ng Mansalay. Mabilis namang gumalaw si Marlon at hinarap ito. Kaso, napatalon siya sa pag-aakalang tatalon na si Barcebal. Hindi, nasabi na nga lang ni Marlon dahil tumalon si Damond at nabangga niya ito na naging dahilan upang mapatawag ng foul ang referee. Ang masaklap pa roon ay pumasok pa ang bola sa basket nang bitawan ito ni Barcebal na kinacheer ng munting bilang ng mga taga-Socorro na nasa likuran ng kanilang bench. Ang unang puntos nga sa laro ay nagawa na rin ng Socorro at makikita ang pagkuyom ng kamao ng player na may pulang buhok sa harapan ni Magbuo. Nilampasan nga nito si Magbuo at nilapitan si Marasigan. Nice pass, sambit ni Damond at isang malakas na apiran ang ginawa nila ni Patrick. Naipasok pa nga ni Barcebal ang bonus shot at si Coach Cervantes naman ay napaseryoso sa nangyaring iyon. Ang pag-atake sa depensa ni Marlon. Ito ba ang playbook na binigay sa inyo ng coach ninyo? Tanong nga ni Isaiah sa sarili. Wala nga siyang balak pagpahingahin ng anak ni Little Giant sa larong ito. Ito rin ang rason kaya isinabay niya rito si Punsalan. Ito ay upang maging target ng kalaban ng kanyang sentro. Iisipin daw ng Socorro na kailangan lang nilang atakihin ng atakihin si Magbuo para mapagod ito at mapilitan daw siyang ilabas ito. Kaso, simula pa lang ng laban ay ito na ang plano ko para kay Marlon. Nag-ingay nga muli ang home crowd dahil sa kanila na muli ang possession. Makikita nga na itinawid ni Mendez ang bola sa gitna at ngayon nga ay seryoso siyang hinaharangan ni Linel Gado. Si Ricky naman ay dahan-dahang umatras at nang lumapit sa kanya si Gado ay doon na siya umabante. Pinatalbog niya ang bola papunta sa kanyang kanang palad at binigla niya ito ng balik sa kanyang kaliwang kamay. Sa likuran niya iyon pinadaan at isang behind the back crossover ang ginawa ni Mendez na ikinacheer ng mga manonood. Nilampasan nga niya si Gado, kaso biglang humarang sa kanya sina Spade at Damond. Double team. Sabi nga ni Ricky na mabilis na ibinato ang bola sa nalibre niyang kakampi na si Salome. Pagkasambot nga ni Andrew rito ay siya ring mabilis na paglitaw ni Spade Yap dito. Nakabalik agad ito. Seryosong tingin nga ang ginawa nito kay Salome na nagkaroon tuloy ng kaunting alinlangan na naging dahilan upang humakbang si Yap para gawin ang plano niyang pag-steal sa bola.
Ipasa mo uli sa akin, Andrew, sigaw ni Ricky na tumatakbo na papunta kay Andrew. Nang marinig naman ito ni Spade ay mabilis niyang hinampas ang bolang pinapatalbog ni Salome. Napaseryoso si Andrew kung kaya't iniiwas niya ang bola mula sa kanyang katapat. Kaso natapik pa rin ito ni Yap. Si Ricky naman ay nagdilim ang paningin at hinabol iyon upang makuha bago lumabas sa court. Kaso bigla na lang siyang nabangga sa isa pang nakaputing player na hinabol din ang bola. Tumapon ang katawan ni Ricky nang bumangga siya kay Justin Fernandez. Napangiti naman si Coach Luna sa nangyari. Kahit pa sumilbato ang referee at natawagan ng player niya ng foul. Makikita kasi si Ricky na nakaupo sa sahig sa hindi kalayuan habang nakahawak sa tagiliran. Ang lakas ng pagkakabanggang iyon ah. Nasabi na nga lang ni Ricky na napahaplos sa kanyang tagiliran. Agad namang napatakbo sa kanya si Fernandez para tulungan siyang tumayo. Humingi rin ito ng sorry, pero sa loob-loob ni Fernandez ay kasama ito sa gameplay na gusto ng kanilang coach. Mas maganda nga raw ang nangyari na wala sina Tuason at Valdez. Ngayon ay mas focus lang daw sila sa scoring ability ni Mendez. Sorry sir, wika nga ni Justin na inalok ng kamay si Mendez para tumayo. Okay lang boss, parte ito ng game. Salamat. Sabi nga ni Ricky na mabilis na humawak sa kamay ni Fernandez at itinayo nga siya nito na sinundan ng tapik sa balikat. Bumalik pa rin sa Mansale ang bola at isang mabilis na screen ang ginawa ni Magbuo para kay Mendez na mabilis ding sinambot ang inbound pass mula kay Punsalan. Mabilis ngang humabol ang depensa ng Socorro kay Ricky at ito na nga ang ginamit na pagkakataon ni Mendez para gumawa ng isang extra pass. Ibinato niya pataas ang bola papunta kay Andrew Salome na nalibre sa kabilang side ng court. Pagkasambot naman ni Andrew rito ay agad niyang pinakawalan ng bola at tumira ng isang mid-range shot. Kaso sumablay ito at si Marasigan naman ang nakakuha ng rebound na medyo ikinahinayang ng mga manonood. Malayo kasi si Magbuo sa ilalim ng basket kaya rin ito nangyari. Baba agad! Sigaw nga ni Sir Isaiah dahil ang apat na players ng kalaban ay mabilis na tumakbo sa side ng Socorro. Isang malakas na pasa nga ang agad na ginawa ni Marasigan at sa pagsambot ni Yap dito ay napaseryoso siya nang lampasan siya ni Mendez. Binigla nga niya ito ng hinto at sa pagtigil niya ay mabilis niyang pinormahan si Mendez na tila titira para mapakagat ito. Pero ngumiti lang si Ricky at humakbang palapit dito nang nakataas ang mga kamay. Hindi nga ito tumalon.
Alam niya ang gagawin ko pero... Sabi nga ni Yap sa sarili at bigla niyang ibinato ang bola papunta sa basket. Doon na nga napatayo ang mga supporters ng Socorro dahil si Barcibal ay sinambot na ang bola habang nasa ere at pagkatapos ay malakas na idinakdak ito sa basket. Kasabay rin ito ay ang pagbagsak ng sumabay na si Salome. Nakita nga ni Isaiah ang kumpiyansa ni Salome na sabayan si Barcibal. Kaso alam niyang wala itong magagawa at nakaramdam siya ng pag-alala sa pagbagsak nito matapos dakdakan ng harapan noong player na may pulang buhok. Natawagan na naman nga ng foul ang kampo ng Mansalay at si Barcibal ay pasimple pang pinagmasdan si Salome na nakahiga sa kanyang harapan. Nginisian nga niya ito at pagkatapos ay nagpunta na siya kay Yap para magpasalamat sa magandang pasa. Makikita nga ang apira ng ace duo ng Socorro. Nang makita ito ni Ricky ay napaseryoso na lang siya dahil si Andrew ay hindi pa rin bumabangon sa ilalim ng basket. Napatakbo nga siya rito at sa paglapit niya rito ay nakita niyang nakahawak ito sa kanyang tagiliran. Coach, ang sakit. Parang hindi ko po kayang bumangon. Sambit ni Andrew na namumula ang mukha at parang napapaiyak. Nagsilapitan na nga rin ang mga kakampi ni Ricky na nasa loob ng court kay Salome at nakita nila na mukhang hindi raw maganda ang bagsak nito. Mukhang minamalas ang Mansalay ngayon ah. Parang hindi na rin makakalaro itong si Salome. Sinabayan ba naman niya ang isang dunker na si Barcibal sa ere? Nasabi na nga lang ni Dre habang nakatingin sa nangyayari sa ilalim ng basket sa side ng Socorro. Makikita nga rin ang pagdating ng mga taga Mansalay Task Force at kasama na nito si Konsehal Salome. May dalang stretcher ang mga ito at makikita ngang umiiyak na si Andrew dahil sa nangyari. Napatingin nga rin siya sa kanyang coach Mendez at nahihiya siya rito dahil pakiramdam niya ay wala siyang naitulong dito kung kailan kulang sila. Dapat pala hindi ko sinabayan si Barcibal. Nasabi na nga lang ni Andrew sa sarili na maingat na inihiga ng apat na medic sa stretcher. Ramdam pa rin niya na parang may masakit sa kanyang tagiliran at hindi siya sigurado kung may naipit bang laman o may nangyari sa kanyang baywang nang siya ay bumagsak. Papa, sorry. Sabi pa nga ni Andrew nang makita ang kanyang ama na sumabay sa mga nagdala ng stretcher kung saan ay nakahiga siya. Huwag kang magsorry. Nice try sa depensa anak. Nakangiting wika nga ni Konsehal Salome. Sorry coach, ang malas yata ng ginawa ko. Sabi pa nga ni Andrew kay Sir Mendez, nanginitian naman siya nang marinig iyon. Ano bang sinasabi mo? Patunay lang ang ginawa mo na hindi ka takot depensahan ang mga malalakas na kalaban. Parte ito ng game, kaya huwag kang malungkot. Tayo pa rin ang mananalo rito. Wika nga ni Ricky na makikita sa mga mata ang kakumpiyansahan. Huminto na nga si Ricky at doon na nga rin humabol ang barkada ni Andrew sa BNHS para raw samahan ng kanilang kaibigan.
Maririnig na nga sa labas ng venue ang pagtunog ng sirena ng ambulansya at mula naman sa loob ng venue ay makikita na si Damon Barcibal na naghihintay ng bola mula sa referee upang gawin na ang kanyang bonus shot. Sa paglampas nga ni Mendez sa kanilang bench ay napatingin siya kay Coach Cervantes na hindi naman kinakabahan sa nangyari. Wala naman daw si Coach magagawa dahil ang laro ay magpapatuloy pa rin kahit pa nabawasan na naman siya ng isang player. Napatingin nga si Isaiah sa kanyang bench at pinaghanda na niya si Remiel Lorenzo para papasukin sa laro. 6-10 ang score at isang 6-0 run naman ang naisagot ng Socorro matapos ang kanilang pagtawag ng timeout kanina. Habang pinapatalbog nga ni Mendez ang bola, sa pagbalik sa kanila ng possession ay napatingin muna siya sa kanyang mga kasama sa loob ng court. Si Lorenzo, si Guerrero, si Punsalan at si Magbuo. Alam ni Ricky ang malaking kakulangan ni Valdez at Tuason, pero tiwala pa rin naman siya sa kanyang mga kasamahan. Sa pagdating nga niya sa side nila ay napaseryoso agad siya ng pagdalawahan agad siya ni na Damon at Yap. Si Gado naman ay lumipat ang depensa kay Lorenzo habang ang nalibre namang si Guerrero ay mabilis na tumakbo kay Mendez para tulungan ito sa bola. Huwag natin pagbigyan itong si Mendez, sabi nga sa isip ni Barcibal at Yap. Si Ricky naman ay naging maingat dahil dalawang mahusay na players ang bumabantay sa kanya. Mukhang mas lalo raw naging determinado ang dalawang ito sa pagbantay sa kanya. Sinubukan nga niyang lusutan ng mga ito pero hindi na raw ito epektibo sa pagkakataong ito. Lumayo nga siya sa dalawa at mabilis na ipinasa ito kay Guerrero sa pag-aakalang aalis ang isa sa mga ito. Kaso, hinayaan ni na Spade at Damon ang kanyang pinasahang kakampi. Itinira nga ni Howard ang bola at napahinayang ang mga manonood nang magmintis iyon. Si Marasigan nga rin muli ang nakakuha ng rebound at ang mga nasa bench ng Socorro ay napacheer nang nakatakbo kaagad sa side nila ang apat nilang mga kasamahan. Si Ricky lang ang tanging nakahabol sa mga ito kaso hindi raw niya kayang pigilan ng ganito karaming kalaban kung kaya't nakapunto si Spade sa pamamagitan ng isang layup. Hindi kasi napigilan ni Ricky ang extra pass ni Gado at matapos iyon ay dalawa na nga lang ang lamang ng kanilang team sa Breakers. Si Coach Luna nga ay napangiti na lang sa nangyayari. Alam niyang malakas ang Mansalay pero kung kulang naman daw ang mga ito at tanging si Mendez lang ang scorer ay mukhang mas lumaki raw ang pag-asa nila na talunin ang mga ito. Nagpatuloy ang unang quarter at natahimik na lang ang crowd nang hindi pa rin nakapuntos ang Mansalay dahil sa bantay sarado na ngayong si Mendez at wala namang makapuntos sa mga kasamahan niya.
Si Magbuo nga ay dalawang beses na natapika ng bola ni Fernandez kapag susubukan itong pumuntos. Si Punsala naman ay malas ang kamay at nakadalawang mintis din siya sa kanyang ginawang pagsubok na umiskor. Ang sinimulang 10-0 run ng Mansalay ay sinagot naman ng Socorro ng isang 16-0 run at parang nawala ng tao sa loob ng venue dahil wala nang gaanong mag-cheer ng malakas dahil sa naging performance ng kanilang team. Si Ricky nga ay napatingin pa kay Coach Cervantes. Nagtataka siya kung bakit hindi pa ito tumatawag ng timeout. Kailangan na raw nilang patigilin muna ang momentum ng kalaban sa pagkakataong ito. Ang bilis nilang makapuntos. Pagka-rebound pa lang ni Marasigan ay isang easy points kaagad ang gagawin ng sino man sa apat nitong kasama. Paano namin ito pipigilan? Naitanong nga ni Ricky sa sarili. At ngayong hawak na naman niya ang bola ay heto na naman daw ang kanyang dalawang makulit na defender na sina Yap at Barsibal. Ipinasa nga ni Ricky ang bola kay Marlon Magbuo na makikitang pinopostehan si Marasigan, kaso kikilos pa lang ito para umiskor ay bigla namang lumitaw si Fernandez na mabilis na tinapik ang bola. Dito na nga napaseryoso ang mga manonood. Hinabol nga ni Magbuo ang bola kaso naunahan siya ni Fernandez at dahil dito ay napilitan siyang hawakan ng jersey nito para mapigilan ito. Sumilbato kaagad ang referee dahil doon at dito na nga napangiti si Coach Luna dahil dalawa na nga ang foul ni Magbuo. Napatingin nga siya sa coach ng kalaban at hinihintay na niyang pagpahingahin ito. 10-16 ang score at 6 ang lamang ng Socorro. Natawagan pa nga ng foul si Magbuo at sa pagkakataong ito ay lalong tumataas ang kumpiyansa ng mga kalaban nila. Habang mula naman sa Mansalay ay nakaramdam na nga sina Lorenzo ng kakulangan sa kanilang koponan. Napatingin nga sila kay Ricky na wala ring magawa sa depensa nina Spade at Damon. Wala raw itong mapasahang Valdez o Tuason na nagagawang umiskor kung kaya't nasa alanganin daw ang kanilang team. Mula naman sa audience area ay makikita nga si Dre na nakatingin din kay Ricky. Ano na ngayon ang gagawin mo, Mendez? Kung magpapatuloy ang nangyayaring ito ay mukhang makakatikim na kayo ng unang pagkatalo rito sa OMPL. Sabi na nga lang niya sa kanyang sarili. Kasabay nga rin ito ay ang pagsilbato ng referee dahil sa wakas, tumawag na nga raw ng timeout si Coach Cervantes na kanina pang hinihintay ng maraming manonood. 3 minuto na nga lang ang natitira sa unang quarter at mukhang ito raw yata ang pinakapangit na unang quarter ng Mansalay sa taong ito. Bukod sa kulang sila ng scorer, ay hirap din si Mendez na pumuntos dahil dalawang ace player ng Socorro ang inaasawa siya para hindi makalibre sa opensa.
Kung nagustuhan mo ang ating update na ito, i-click mo lang ang like button. At kung hindi ka pa subscriber ng ating channel na ito, isubscribe mo na para hindi ka mahuli sa ating update. Salamat.